Welcome to my channel Campboss Dar. Please subscribe, like and share para sa video ito mga top manning agencies sa Pilipinas. Narito ang ilan sa mga top manning agencies sa Pilipinas na kilala sa industriya ng maritime at may magandang reputasyon sa pagpapadala ng seafarers sa iba't ibang international shipping companies. Isa, Magsaysay Maritime Corporation, isa sa pinakamalaki at pinakamatagal na manning agencies sa bansa. Nakikipagtulungan sa mga malalaking shipping companies tulad ng Carnival at Costa Cruises. 2. Anglo-Eastern Crew Management Philippines, Incorporated. Bahagi ng Anglo-Eastern Group, isang global ship management company. Nagbibigay ng training at deployment sa mga bulk, container, tanker, at offshore vessels. 3. Philippine Transmarine Carriers Incorporated, kilalang global maritime service provider. May malawak na hanay ng vessels kabilang ang tankers, cruise ships, at LNG carriers. 4. Marlow Navigation Philippines, Incorporated, isa sa mga kilalang pangalan sa ship management at crewing. Nagpapadala ng seafarers sa iba't ibang uri ng barko. 5. Scanmar Maritime Services, Incorporated, matagal na sa industriya at may partnership sa European shipping companies. Kilala sa maayos na proseso at training ng seafarers. 6. OSM Maritime Services, Incorporated, bahagi ng OSM Maritime Group na may global presence. Nagpapadala ng crew para sa offshore at conventional vessels. 7. Bernhard Schulte Ship Management, BSM, Philippines. May malawak na fleet at kilala sa modernong ship management services. Mahigpit sa training at quality ng kanilang mga seafarers. 8. CF Sharp Crew Management Incorporated, isa sa pinakamatagal na manning agency sa Pilipinas. Partner ng maraming cruise lines at cargo companies. 9. Career Philippines Ship Management Inc., kilala sa pamamahala ng mga cargo vessels, lalo na sa Europe. May maayos na record sa crew welfare. 10. NYK Phil Ship Management, Incorporated. Bahagi ng Transnational Diversified Group. May malawak na saklaw ng vessel types at stable ang operations. Paalala, mainam na bisitahin ang opisyal na website o opisina ng mga agency upang makasiguro na accredited sila ng POEA, ngayon ay DMW Department of Migrant Workers, at iwasan ang illegal recruitment. Ano pang manning agencies ang magandang kalakaran sa barko? At sana ay naibigan nyo aking video. Please like and share, hit notification bell para sa bago kong video. Salamat po.